Oh, tumunta ito, lumayas ka na! Ah, gina, ito na! Lumayas ka na! Lumayas ka na!
O, saan ka na naman pupunta?
Ha?
Saan ka na naman pupunta?
Ano lang, bakit?
Para mag-inom na naman?
Inom naman, bakit pag lumabas ba, inom na agad?
Eh, araw-araw ka na lang nagiinom eh. Yan naman lagi, sabi mo, saglit lang ako, pero pag uwi mo, lasing.
Hindi na naman tayo, kunti. Wala naman ako inuman doon ah.
Siguraduhin mo lang ha. Puntahan kita mamaya doon. Gusto mo lumabas, lumabas ka.
Ito naman ako eh, grabe ka naman.
Basta huwag ka mag-inom.
Hindi nga. Boss.
Alang yan.
Oh, pwede tagay.
Ay!
Mano?
Ay, ako uminom. Nagalit si Bill naman eh. Pag ko na, galit yun eh.
Hindi yun. Dalawa-dalawa kayo mag-inom mo.
Sarap yun ah.
Oo. One on one kami. Parang tatlo-tatlo man lang tayo.
Grabe.
Oh, tayo
Ayaw mo naman mo na si Bill magalit naman.
Buti ito. Ito mo.
Mamaya, anong gawin sa akin naman doon mamaya naman. Pag...
Hindi yun.
Hindi ka na lugar, wala ka naman.
Dalawa-dalawa kami. Oh. Sarapan ng pulutan namin. Oh, kinilaw. Oh.
Ayaw ko sanang uminom eh. Ah, namilig ka talaga eh.
Ayos yan.
Grabe ka naman. Mamaya magalit si Bill sa akin eh.
Hindi yun. Kagayat may bait na bait ni ate.
Ah, sarap. Ah, ito ko daw.
Kinilaw.
Ayos ah.
Oo. Sarap yan.
Sarap ito ah.
Dalawa-dalawa kami. Oh.
Ah,
Dalawa-dalawa lang kami magkainom.
ah.
Ayos.
Mababili naman mag sa bahay, mabili naman naman ito. Ito na lugar ka.
Takot at takot ka dun.
Alam mo, pag nakainom ako, ah. Marami kayo dalawa.
Sabi mo ba ikaw yung bata sa inyo.
Ano ba kasi? Siyempre, pag sa inyong malaya, pag sa bahay, alam mo, sabihin ng tapang yun eh. <laughs> Kunwari lang yun.
Kailangan.
Hindi. Ako sabihin naman, tigre yun eh. Ako ba tayo, tigre naman yun. <laughs> Oh, pre, pre.
Sa'yo na.
Ha?
Sa'yo na.
Nakaisang buti na tayo ah.
Tama, tama na yan.
Sabi sino eh.
Sabi ko na nga eh.
Ay,
Sabi mo kanina, dito ka lang. Pero ngayon, nag-inom ka na.
sino nga kasi? Pinitulong sir eh.
Nung here,
Sino nga kasi? Sabi ko sa'yo, ayaw ko uminom eh.
dinahilan mo pa eh.
Grabe naman sino kasi. Hindi ka ito si Bill sabi ko sa'yo.
Pag lasing ka talaga, huwag kang uuwi sa bahay talaga. Layas, abutin mo talaga.
Grabe ba ano to?
Di ba ang ganda ng paalam mo kanina?
Kunti mo lang ito, sa buto pa na lang ka.
O, tinanong kita. Inom ka, sabi ko, sabi mo hindi. Ang dami mong dahilan eh.
Sabi ko, Lunger kasi, eh, bro, pinapilit kasi Lunger sa akin eh.
Ang dami mong dahilan eh. Kahit na pilitin ka kung talaga ayaw mo eh.
Sisi, sisi, sisi mo pa.
Eh, kasi ayaw sana uminom kanina, pipilit kasi ako eh.
Eh, gusto mo rin eh. Sarap ng pulutan natin na yun.
Eh, hindi, masarap pulutan. Eh, Wala mo na.
O, eh, sabihin, hindi gusto mo.
Eh, isang set lang sana. Alam mo, siyempre, lalaki ako, pagkainom sa set, eh, masarapan rin ako eh.
Ay, basta huwag kang uwi sa bahay. Pag umuwi ka talaga, palalayasin ka talaga.
Hindi, wag. Bakit?
Wala, lalayas ka. Huwag ka uwi sa bahay, ha? Diyan ka kilalong yung titira.
Grabe ba naman ito, ugaling ba ito eh. Sus. Kaya pala ako nakita ugaling ganyan ha. Pag nakainom, palayasin mo agad.
Eh, tinanong kita kanina, doon ka lang tatambay kamo, dito ka lang tatambay. Oh. Pagtingin ko dito, lasing ka.
Silungan kasi, pinipilit na nilungan kasi.
Ay, basta huwag ka uwi sa bahay. Sabi ko sa'yo, palalayasin talaga kita.
Gatuloy. Nagkatuloy si Belinda naman sa akin, silungan kasi. Bakit pumunta rito? Lumayas ka na! Ah, ito na, ito na! Lumayas ka na! Lumayas ka na! Hindi na ba kailangan sabi mo sa akin, di ba? Pagdala sa'yo, ganyan sabi mo sa akin. Eh, wala na kita.
Parang nagkabaliktad yata tayo ah. Di ba ikaw papalayasin ko? Ikaw nga lumayas! Hindi ako! Ikaw ang lumayas!
Bakit?
Ikaw papalayasin ko, bakit ako ang pinapalayas mo ngayon? Sino bang lasing sa atin?
Wala na kita kasi ayaw ko lumayas eh.
O, ayaw mo pang lumayas eh, bakit ka nag-inom? Kanina ikaw papalayasin ko, tapos ngayon pagdating mo ng bahay, ako papalayasin mo?
Titi, wait, sa loob lang tayo. Hindi, hindi.
Hindi na, ikaw lumayas!
Sa loob lang tayo, tara.
Di, ikaw lumayas itong mga bag mo. Ikaw papalayasin ko, tapos ako papalayasin mo? Layas ka!
Saan ako punta? Saan ako punta?
Ewan ko sa'yo! Eh, bakit ako papalayasin mo? Sino ba uminom sa atin? Di ba ikaw?
Lasing na ako, papalayasin pa ako.
Oh.
Hindi na, kunti mo lang inom ko tara. Hindi mo ko lasing.
Kunting inom. O ngayon, tapos ako papalayasin mo.
Hindi, sorry, sorry na. Hindi ko alam. Akala ko kasi, nalala kita kasi nga. Alam ko, papalayasin mo ako.
Ah, hindi obra sa akin yung mga ganyan. Hindi obra sa akin yung ginagawa niya. Ikaw lumayas. Huwag ka lalabas, huwag ka papasok dito sa loob ng bahay, ha?
Eh,
Subukan mo. Doon ka kay Longhair. Di ba yung kainuman mo lagi? Doon! Doon ka, pupunta ka kay Longhair. Doon ka tumira kay Longhair. Doon ka.
wala, hindi nga pwede malayas ako kasi nga. Dahil babae naman to, palayasin talaga ako eh.
Doon ka tumira.
Biniro lang kita eh.
Anong biro-biro? Ako papalayasin mo? Ikaw papalayasin ko? Tapos ako palayasin mo?
Babae to eh.
Mga kay Longhair, huwag ka uuwi dito sa bahay.